Sabi ko protektahan nila ako pero nauuna naman sila sa lakad. Para siyang saging. Yung alam niyo yung nilalagay sa halo-halo. Ayan, nagbibihis. Magbihis na kayo. Ayun siya guys, naghuhugas na siya. May sugat yan sa paa kasi. Mamaya magka-lestos pesos sis. Ano ba? Hello guys! Welcome sa ating ano, vlog. So naglambing tong mga bata. Maglaro kami ng dagat.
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 Dagat pledge.
Dagat play.
Yeah, dagat. Meaning pledge. So kasama rin natin si Yusuf. Yusuf!
Yes.
Smile! Ayan. Ganda ng ngiti. Ang init dito ngayon guys. four forty-five na to.
Pelay.
So, kung malapit lang dito ang plage nila, ay kung may malinis-linis lang silang dagat dito guys. Kahit linggo-linggo magpunta kami ng dagat. Ayun na sila. Liligo na sila. Dito na kami sa dagat guys. Parang lumaki ngayon ang ano, tubig. Oy! Hanggang dito lang ha. Ito yung papalunod ha. Diyos ko, responsibilidad ko kayo. Ang daming tao. Ano ang role ko ngayon <laughs> guys? Tagabantay. Ito oh, init-init. Ito yung mga gamit nila. Oh, yan si Yusuf. Okay, okay. Regade, regade. Ang tubig. Marami rin ditong mga babae. Ayan oh, bagong dating. So dito guys, may mga ano, may mga parang, anong tawag dito? Kubo-kubo. Ayan. Pero hindi ko lang sure kung magbabayad ka pag makikisilong ka. Ayoko silang i-approach kasi iba yung approach nila dito guys sa dagat. Last time, eh, pangit. Pangit yung approach sa akin. Kaya may payong ako para matakpan yung ano ko, yung, yung cellphone ko at matakpan yung pagre-record ko nga. Ito pa guys, oh, mga maliligo. Asan na yung tatlo? Andun. Ah, okay naman kasi hindi malalim yung lugar nila.
So dito guys, so kumpulan dyan, oh, may nagbebenta ng mga pagkain, mga ganun. Yan yung rest house na sinasabi ko. So guys, bumili ako ng ito. Para siyang malagkit. Parang banana. Is this one mango?
Quoi?
Mango is sino?
Madou?
Mango?
Non, Madou.
Mag?
Madou.
Ah, apre manje. Ayaw mo? Sa'yo na yan. No, no, no.
Mas?
No. Bili pa tayo ng isa. Madam, eh. Eh. Sangfra. Ito guys, yung sinasabi kong rest house, oh. Parang hindi yata pwedeng pumasok dyan. Sobrang daming tao ngayon guys. So yung paligid, ayan oh, meron din silang bench. May mga nakaupo kahit ang init-init. Yan yung paligid. So tikman na natin guys. Binilhan ko na rin yung dalawa. Kasi pagkain ng isa, pagkain ng lahat. Ganun dapat. One family. Try ko umupo dito. So ayan guys, nagpa-video ako kay Kuya Closer. Para siyang saging. Yung alam niyo yung nilalagay sa halo-halo. Maanghang siya. Maanghang siya na may ano, medyo maasim.
Quoi?
Lasa siyang pinya. Sana hindi sumakit yung tiyan ko dito.
Ah,
C'est bon? Guys, tapos na si Mohammed. Ito yung may sugat sa paa. Ayan, oh. Sige. Naligo ka na. Doon, oh. Oh, hindi ko yan kasalanan, ah. Sorry. Baka sabihin na ata ako yung nagtatapon. Ito guys, kailangan maligo si Mohammed ng malinis na tubig. Kasi sobrang dumi yun.
Ayun siya guys, naghuhugas na siya. May sugat yan sa paa kasi. Mamaya magka-leptospirosis. Ano ba? So habang hindi na maliligo si ano, si Mohammed, magtitikim pa kami ng ibang mga pagkain na binebenta dito. Mohammed, pakitapon nga to. Tapon, basura. Garbage. Garbage. O, itapon mo na. Bakit mo binigay? Ba't niya binigay sa iba? Grabe ka. Bakit mo binigay sa iba? O guys, bili tayo. Madam, combien? Ha? Sanfra? Ay, ito oh. Duh. Ito tilapia. Kamayin ko na. Kuha ka na, Mohammed. Eto guys, nakita ko kung paano nila prinito. Bagong prito naman to. Wala namang langaw or something. Mainit sa kamay. Mantika, ano, maitim na maitim. Sarap. Pwede na pang ulam. Sayang, we don't have rice. Mm-mm. Enjoy, enjoy. Oh! Meron pala siyang sauce. Mm, yan sauce? Mm. May kamatis. Guys, dito sila naliligo, oh. Usman, ay, Mus Yusuf. Buti naman nag-i-enjoy sila. So, gaya ng marami, yung mga nanay nagbabantay sa kanilang mga anak. So, ako din nagbabantay ng mga ampon. <laughs> Siguro mga ano, mga five hundred siguro yung mga naliligo. Ang dami nila eh. Andun yung mga nanay oh, sa gilid. Gustong gusto ko sana guys maligo kaso yung hindi ko kaya, yung basura kasi ang dami. Ayan oh, palutang-lutang pa yung iba. Pansin nyo?
Ikaw, Mohammed, next time, huwag ka na maligo. Kasi susugat mo nga. Ha? Kompra? So dito guys, sa right side, ayan, dami nila. Doon pa sa left side, ayun, dami nila. Sabihin na natin sa kanila na ano, tama na. Ay! Ay! Tell them tama na, halina kayo.
Ah, Ousmane, Ousmane. Ousmane, Ousmane.
Ay, tara na! Ala. <laughs> Nakainom na yata si Osman. <laughs> Nakainom yata. Dalian nyo, tara na! Sebong, sebong. Okay na, Osman. Bili kayo tubig.
Quoi?
Tubig. Ayan, nagbibihis. Magbihis na kayo. Dalian nyo. Asan na si Yusuf? Bihis ka na, Yusuf.
Yes. Il est.
Enjoy.
Yes.
So guys, pakainin ko muna sila ng tilapia kasi hindi sila nakakain ng tilapia. Tapos aalis na kami kasi ito ang cellphone ko, kinakabahan ako. Mamaya ano. So ayun, bumibili sila ng tilapia nila.
C'est deux, c'est deux cents. Une, c'est cent francs. Tu as donné fanweer. Ça reste une.
<laughs> fifty pala to.
Yes. C'est grand plateau.
Wala na.
Mango, mango.
C'est grand plateau.
Mango na lang.
Mango, nana.
Mango na lang.
Moi, moi.
Andito yung mga kaibigan kasi ni ano, ni Usman. Pati sila naghihingi sa akin ng pera. Wala na akong pera. Uwi na tayo. Daan pa kasi kami sa Asion guys, supermarket para bumili ng ano, mga pagkain sa bahay. Oy, Sebong!
Mau, mau.
La party!
La
Buti naman guys, nakarating kami ng maayos dito sa uh, grocery. Kasi bago ka magpunta ng grocery, may lalakarin kayong parang gubat. Kaya hindi ko nilabas yung phone ko kasi alam mo na yun. Sabi ko protektahan nila ako pero nauuna naman sila sa lakad. Excited na naman sila sa grocery. Ako na lang muna mag-grocery ha. Dito na lang kayo sa labas. Pahawak to.
Bu xamoo est-ce que dafa bëri.
Apre, apre. So guys, nakapag-grocery na ako. Ayan, pauwi na kami. Salamat ha, merci ha.
Merci.
Merci beaucoup ha.
Merci, Mervyn.
Naku ha, wala man lang Kuya Mervin, merci. Wala, walang ganon. Walang kaamor-amor. Ano ba yan?
Ah, sa grocery ha, ice cream.
Ice cream.
Distribute ice cream. Uh, uh, uh. No, oui, oui, biscuit. Uh. Yan, bigyan nyo si Yusuf.
Mm.
Oui, ice cream, ice cream.
Merci. Ice cream.
Oui, ice cream. Ibigay nyo na yan. Uh, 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 oui, Yusuf.
Merci.
Yan. Moi chocolat.
Merci. Chocolat.
Moi chocolat.
Merci, merci.
Oui, c'est bon.
Merci.
Uh, ano, uh, crackers.
Ah,
Oui. Moi cheese, moi fromage.
fromage.
Moi fromage. Kasi lagay mo lang dyan.
Fromage, ah.
Oui, lagay mo lang yan. Moi fromage ha, moi fromage. No, ito oh. Moi fromage.
Um.
Oui, lagay mo lang dyan.
Yes.
Apre, kainin ka.
C'est bon.
Mm, c'est bon.
Wala na lekk boy moo gën boy.
Sige, magkain na kayo.
Gis lekk. Am ngeen na bëgg lekk lekk. Bila bi neex.
Ang sarap, guys. Kasi malamig yung ice cream, chocolate.
Chocolat. Ano to? Ano to? Ano to?
Yusuf, c'est bon?
Yes. Li nga ba jeex na. Ano to? Mami, mami.
Sige na guys, bye-bye na.